Tayo ng binisayang gulay, mga guys. Ayan. Malunggay, talong, patola, okra, saluyot. Tapos yan yung ating pinakulong sabaw. Pinalambot ko na rin yung gabi, mga guys. Yan. Saka linagyan ko na ng tanglad para pangpasarap, mga guys. Ilagay na natin ang talong, mga guys. Yan. Tapos okra. At saka daing. Lagyan natin ng ano, ng sahog daing. Ayun na, mga guys, oh. Ang lapot ng sabaw ng aking gulay. Lagyan natin alugbati. Yan. Patola. Saka sibuyas. Sama-sama na yan. Tapos, mikos-mikos natin yan. Para halo-halo ang ating gulay. Di ba? Sarap yan. Kulay natin ng bahagya. Lagay na natin ang ating malunggay. Yan ang pangdiin, mga guys. Ang malunggay natin. Yan ang ating gulay, mga guys. Final. Wow, wow, wow. Ayan. Hapunan ulam. Yan ang ating ulam mamaya, mga guys. Ayan, oh. Umusok-usok sa sarap. Wow, wow, wow. Yummy. Sabaw pa lang, ulam na. Ay. Bye-bye, mga guys.